Ay, tatay, ba alam ni tatay? Solid yung pormahan ni tatay, oh. Nakaboots pa si tatay, oh. Joyride rider, solid. Naka-boot, naka-boots, solid yan. Heavyweight. Sunod lang tayo. Sorry ah. Salamat kay Koyang, tinulungan niya kami. Ya, salamat ah. Salamat kay Koyang, di niya kami pinabayaan ni Koyang, oh. Sinamahan niya talaga kami. Suporta ako sa boots niya, solid, solid yung boots niya. Salamat ya. God bless sa'yo, sana makarami kang booking niya. Di mo kami pinabayaan, tinulungan mo kami mahanap yung office ni Grab. Ah, ito na. Ya, salamat! Okay, nandito na kami. Ya. Dito na kami sa Grab Hub office. Mandatory check, boss. Puta, hindi pa pala to. Hindi pala to. Mali. Yeah. Paano pang? Di daw sa kabila. Okay guys, lipat kami ulit. Park muna kami. Hindi pala dito. Ayan nga pala yung Grab.